What's up mga ka-90s? Welcome sa isang namang project episode. For today's video ay magkakabit na tayo ng plywood para sa dingding ng ating kwarto. Let's go! Ito na yung ating mga plywood na gagamitin. So bali 10 piraso yan. Kasi yung dingding natin ay may tagdadalawang pirasong gagamitin. So every panel yan dalawa. Apat na dingding itong naglalagyan natin. And then yung dalawa ay para dito tsaka dito sa kabila. Yan. So kaya 10 piraso yan. Saktong-sakto lang yung ating nabiling plywood para dito sa buong kwarto. So bago natin ikabit yung plywood, lalasunin muna natin isa-isa. Gagamitan natin ng Solignum para i-treat yung plywood para maiwasan yung mga bukbok at saka anay. So tara! So same way, gagamitan natin yung spray para sa pag-a-apply ng Solignum, and gamit tayo ng face mask para naman sa matapang na amoy. Okay? Alright, sad to say, hindi na natin magagamit yung spray kasi nasira, nagkaroon ng butas. Hindi na natin magagamit. So ito na lang, manually na lang tayo magpapahid. Okay? So medyo matagal-tagal nga lang to. Okay? Yun, kung napansin nyo, hindi tayo gumagamit ng gloves. Kasi wala tayong gloves na pwedeng gamitin eh. So, ang gagawin natin dito, maghuhugas na lang tayo ng mabuti para doon sa mga Solignum na kumapit sa kamay natin. And hayaan lang muna natin ma-absorb nung plywood. Yan. At ito yung ating mga tinabas. So nilagay na natin kung saan natin sila ilalagay para yan, kompleto na sila. Itong dalawa na to, itong isa, tsaka itong isa para yan dun sa taas. Kaya di muna natin natabas yan. Susunod na yan. Kabit muna natin to. Itong mga to ikakabit muna natin. Tsaka natin susundan ng pagkabit dito. Okay?
So susubukan na natin magkabit ngayon ng mga pandingding natin. It's a past 2 days naman na. So na-absorb na ng husto ng mga plywood yung Solignum na in-apply natin. And now, susubukan na natin magkabit ngayon. Okay? Okay, so tapos na halos lahat ng dingding natin. Ayan to. Ayan. Ayan. So, ang gagawin naman natin ngayon itong isang to. Ayan. Pero maglalagay tayo muna ng pag-iiskruhan ito. So, bago tayo magkabit. And then sunod na natin yung mga maliliit sa taas. Yun. Okay. So yun, ito na muna natin gagawin ngayon. Kabit na natin tong ating mga iskruhan. So yung pandingding naman ang ating ikakabit ngayon, yung pandingding. Ayun, butasan na natin yung ating pandingding para dun sa switch. Ngayon titignan natin kung sakto ba siya doon. Ayun, halos eksakto yung ating butas. Dito sa dugtungan, ganun din. Halos wala nang pagitan. So magbabawas na lang tayo dun sa taas. Then pwede nating screw yan.
Okay, meron na tayong nagawang para dito sa side na to. Ayan. So, ikakabit na lang muna natin. Tatry na natin ikabit to para masukatan naman natin yung sa kabila, yung sa taas ng pinto. Okay. Alright, na ikabit na natin yung nasa taas na dalawa na yan. So, yung taas naman ng pinto ang ating gagawin ngayon. Magtatabas lang tayo ng panlagay natin doon. <clears throat> Okay, ayun na yung ating pantaas. So, i-screw na lang natin yan para maging ano na siya, fix na. Okay. Yun na muna yung gagawin natin ngayon. So, kailangan kasi natin ng hagdan para yung mga part na sa taas, ma-screw natin na maayos. Medyo mahirap eh. Susunod naman natin yung mga pang-itaas ng bintana. Siguro apat na lang na piraso to. Then okay na tayo sa kwarto dito pag nalagay natin yung apat na yun. Okay. So ayan, meron na tayong mga natabas para dun sa itatakip natin.
So, okay, natapos na natin lahat ng ano, ilalagay natin ano. So, ayan, nakita nyo, tapos na yan. Yan, kahit yung mga nasa gilid, nasa likod ng pinto. Okay. So, okay na tayo dito. Alright, sa pag-screw naman, ito ang gamit nating screw. Black screw yung ating ginamit. So, pansinin niyo yung kanyang dulo is flat. So, ibig sabihin ito, pwede ito sa kahoy at pwede rin sa bakal. So, kapag kapatulis yan, pangkahoy lang. So, bali ang ating pinag-i-screwhan ay bakal, yung metal stud. Kaya ganito yung ating gamit. Ayan. So, ito ay 1.5 inch ang haba. So, bahala na lang kayo kung anong size ang gusto nyong bilhin. And then, sa pag-i-screw naman dito sa ating plywood, so bago tayo nag-screw, ay gumawa muna tayo ng ukit doon sa plywood na pag-i-screwhan. So that yung ating screw kapag ka naikabit na natin ay nakalubog yung kanyang ulo.
Hindi nakalitaw. Kasi yung atin namang plywood na ito ay a-apply natin o kokobera natin ng polytop pagkatapos para hindi nakalitaw yan, hindi nakikita yung screw dahil kulay itim nga. So ang tendency, makikita siya katulad ng mga yan. Ayan o. Alright. Okay, sa pag-uukit naman ng plywood, bago tayo mag-screw, gumamit lang tayo dito ng countersink drill bit. Yun yung pang-ukit. So, bago tayo nag-screw. Okay, that's it mga ka-90s. Sana ay may naitulong itong video natin sa inyo. Actually, matagal na tapos itong video, project na to. At shinare ko lang sa inyo para magkaroon din kayo ng idea kung paano ba magkabit ng plywood katulad nito. Okay? So hanggang sa muli mga ka-90s. Kita-kits na lang tayo sa susunod pang video. Bye-bye!